twenty twenty-four ay taon ng pagpapalang probisyon, kagalakan, at katagumpayan sa ngalan ng Panginoong Hesus. Kasama ang buong pamilya ng United Christian Fellowship. Halina't balikan natin kung paano ginamit at naging instrumento ang mga programa ng U C F upang maihayag si Kristo bilang tanging daan, buhay at katotohanan, at upang sa pamamagitan nito ay mga kaluluwa ang tumanggap. Dito sa Balik Tanaw sa twenty twenty-four. Enero, Bible Race. Sinalubong ang taon ng isang masaya at nakakapanabik na gawain sa pagdiriwang ng Bible Month, ang Bible Race twenty twenty-four. Samot-saring mga palaro at paligsahan ang ikinatuwa ng lahat habang lumilibot sa malawak na lupain ng U C F Mount Tabor Church Recreation Center. Napuno rin ang pagsasama ng mapagpalang fellowship kasama ang kapatiran ng U C F sa dalawang araw ng pagpupuri, pagsamba at pagtatanghal sa Diyos. Nagkaroon din ng isang gabi ng deklarasyon, panalangin at pagluwalhati sa Panginoon matapos magmartsa ang bawat isa bitbit ang makukulay na banner, tanda ng katagumpayan sa ngalan ni Jesus. Higit ding naluwalhati ang Panginoon sa bawat kaluluwang nabahagian ng katotohanang si Hesukristo ang buhay na salita ng Diyos. Pebrero, thirty-seventh U C F Anniversary. Tunay na dakila at tapat ang Panginoon sa pagdiriwang ng ikatatlumput pitong anibersaryo ng U C F. Nagtipon ang mga miyembro at manggagawa ng U C F upang sariwain ang maraming kagilagilalas na ginawa ng Diyos sa ministeryo ng U C F at sa buhay ng kanyang mga anak sa halos apat na dekadang paggamit ng Panginoon upang laksang kaluluwa ang maidako sa paanan ng Diyos. Buong pananabik na sinalubong ang mga bisita na naging saksi sa maraming presentasyon mula sa iba't ibang fellowship group at mga palabas na nagpakita ng paggamit ng Diyos sa U C F para sa mabubuting gawa at paghahayag ng Ebanghelyo. Masarap at espesyal na salo-salo rin ang inihanda para sa lahat ng mga miyembro at bisitang nakiisa sa pagdiriwang. Sa kabuuan ay dinaluhan ito ng limang daang mga bisita. Thanksgiving Dinner.
Sa sumunod na araw naman ay nagkaroon ng Thanksgiving Dinner sa Vikings S M B F, ang pamilya ng U C F, kung saan umapaw ang kagalakan mula sa mga manggagawang nagpasalamat at nagpatotoo sa paggamit ng Panginoon sa panambahan upang sila ay makakilala sa tunay at buhay na Diyos. Bago matapos ang gabi ng salo-salo at mapagpalang fellowship, ay ipinanalangin ni Reverend Doctor William Sy. ang lahat ng dumalo. Marso, Family Camp. Sa gitna ng paggunita sa mahal na araw, ay muling bumiyahe ang pamilya ng U C F sa Mount Tabor para sa Family Camp twenty twenty-four. Dito ay nagkaroon ng pagkakataon ang mga manggagawa at miyembro ng panambahan na maihayag sa kanilang mga pamilya si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas. Sa masayang gawaing ito ay naglaro ng sama-sama ang malaking pamilya ng U C F. Nagkaroon din ng mga seminar sa pangunguna ng mga pastor tungkol sa wastong pagpapamilya at pagtataguyod nito ayon sa salita ng Diyos na nakasaad sa Biblia. Tunay na iba ang galak at saya sa pamilya at panambahang si Jesus ang sentro. Abril, Worship Night. Abril nang nagtipon ang mga manggagawa ng U C F sa Mount Tabor para sa isang gabi ng pagpupuri, pagpapasalamat at pagsamba sa Diyos. Naging kalakasan din ng mga manggagawa ang salita ng Diyos na ibinahagi ni Reverend Doctor William Sy. Mayo, Mother's Day. Dalawang magkasabay na selebrasyon ang ginanap sa Parañaque at Laguna sa pagdiriwang ng Mother's Day. Isang espesyal na araw ito na inihanda ng U C F family para sa mga ilaw ng tahanang nangangalaga sa kanilang mga pamilya. Handog ng U C F ang espesyal na salo-salo, mga munting regalo at panalangin na sila ay gabayan, pagpalain at gamitin pa ng Panginoon sa kanyang mabuting plano. Hunyo, Father's Day. Para sa mga magigiting at masisipag na mga ama ay ipinagdiwang ang Father's Day sa U C F. Nag-alay ng mga nakakatuwang presentasyon ang Children, Youth at Young Professionals Fellowship ng U C F upang magbigay aliw sa mga tatay. Nag-alay din ng mga mapagpalang awitin ang kababaihan at maging ang mga ama sa U C F bilang pagdakila sa Diyos Ama na unang nagmahal sa atin. Sa simpleng selebrasyon na ito ay napapasalamatan natin ang Panginoon na siyang nagbigay buhay, lakas at ibayong katatagan upang ang bawat ama ay magpatuloy sa paglakad nila sa Diyos.
Hulyo, Covenant Convention. Sa kalagitnaan ng taon ay nagtungo ang kapatiran sa Mount Tabor para sa Covenant Convention at dito ay muling tinalakay ang kahalagahan ng mission at vision ng U C F bilang sinusundang direksyon ng panambahan. Sa paglaon ng araw ay pinaalalahanan din ni Reverend Doctor William C. ang mga manggagawa na patuloy na maging tapat sa paglilingkod sa Diyos. Kasabay ng pagdedeklara ng kanilang pangakong paglilingkod ay pagpirmang muli sa ginanap na Covenant Members at Workers Signing. Bago matapos ang gawain ay naging dalangin ng punong pastor ang pagsama ng Panginoon sa tahakin ng bawat isa. Agosto, Opening of U C A and U C A C O A. Sa pagbubukas ng panibagong school year ay nagbukas din ng pinto ang U C A para sa mga kaluluwang idinako ng Panginoon sa naging opening of classes noong Agosto. Nanabik ang lahat sa muling paggamit ng Diyos sa ministeryong nagsisilbing gateway of evangelism ng panambahan ng U C F. Sa kasalukuyan ay humigit kumulang siyam na raan na mag-aaral ang idinako ng Diyos sa U C A. twenty-eighth Foundation Week. Dalawamput walong taon ng kagalakan ang hatid ng Panginoon sa ministeryong itinatag niya upang lupon ng mga kaluluwa ang makakilala kay Jesus. Kaliwa't kanang mga palaro, patimpalak at tagisan ng talento ang nasaksihan kasabay ng pasasalamat sa Diyos na siyang kumasangkapan sa U C A upang sa murang edad ng kabataan ay mataniman sila ng binhi ng pananampalataya at salita ng Diyos. Urban Farming Seminar and Planting. Nag-organisa ng Urban Farming Seminar ang panambahan sa tulong ng mga taga-Bureau of Plant Industry patungkol sa mga urban farming method na makakatulong sa agrikultura sa Mount Tabor. Matapos ang seminar ay nagpunla din ng iba't ibang variant ng lettuce sa bagong tayong greenhouse. Ito ay bahagi ng adhikain ng panambahan na maging sustainable ang Mount Tabor para sa mas malawak na paggamit rito. Setyembre, twenty-second Medical, Dental, Optical Outreach Mission. Sa ikadalawamput dalawang pagkakataon ay nagsagawa ng isang makabuluhang Medical, Dental, Optical Outreach Mission ang U C F para sa ilang mga barangay sa Laguna at Cavite. Sa panahon na ang medikal na serbisyo ay mahal at mailap, ang U C F ay kinasangkapan ng Diyos upang magbigay serbisyo at tulong sa mga pisikal na pangangailangan ng ating mga kababayan kasama ang mga boluntaryong doktor, dentista at optometrista.
Nagkaroon ng libreng check-up, bunot ng ngipin, salamin sa mata, gupit ng buhok, mga gamot at bitamina, at maging mga pagkain handog sa humigit kumulang anim na raang mga bata at matatanda. Ngunit higit sa mga pagpapalang ito ay ang pinakamainam na handog ng panambahan. Ito ay ang pag-asang nagmumula kay Jesus bilang nag-iisang daan, katotohanan at buhay patungo sa Ama. Wala nang ang hihigit pa sa pag-asang dulot ni Jesus sa bawat mananampalataya sa Kanya. Church Seminar. Ang mga boluntaryo at manggagawa ng U C F ay muling nagtipon sa isang seminar na nagbigay kaliwanagan sa mahalagang usapin sa Biblia tulad ng faith at repentance. Sa pagsisimula ng seminar ay sama-samang nagpuri ang mga anak ng Diyos. Kasunod nito ang mensaheng hatid ng Panginoon sa pamamagitan ng buhay ni Reverend Doctor C. fifteenth U C F Mount Tabor Church Anniversary. Labing limang taon mula nang ginamit ng Panginoon ang ministeryo ng Mount Tabor ay ipinagdiwang ang anibersaryo ng panambahan. Awitin ng papuri, pasasalamat, pagluwalhati at pagdakila sa Diyos ang pumuno sa panambahan ng U C F Mount Tabor Church. Mga presentasyon mula sa mga Home Bible Churches ang nasaksihan bilang pagtatanghal sa Diyos na siyang tumawag at nagbigay daan sa pagkakatatag ng panambahan. May ilang mga sumayaw, umawit at nag-alay ng mga isinulat na mga tula para sa nag-iisang tapat na Diyos. Naghanda rin ang mga A V P na nagbalik tanaw sa simulain ng panambahan at naging paglago nito bilang matatag na ministeryo ng Diyos. Higit na pinagpala ang araw na ito dahil ang lahat ay nakapagbigay papuri kay Jesus, na dahilan ng naging selebrasyon at nakarinig ng kanyang mensahe. Dama rin ang kaligayahan matapos magkaroon ng fellowship kasama ang mga bisitang dumalo sa anibersaryo. Oktubre, Pastor's Appreciation Night. Upang ipagdiwang ang katapatan ng Diyos sa naging buhay pagsunod, sakripisyo at paglilingkod ng mga pastor ng panambahan ay naghanda ng Pastor's Appreciation Night ang U C F. Sa King B. Santa Rosa ay nagsalo-salo sa masarap na mga potahe ang panambahan. Isang espesyal na A V P din ang ginawa upang parangalan ang mga pastor. Nagkaroon din ng pagpapasalamat at pagpapatotoo ang ilang kapatid natin kung paanong ginamit ng Panginoon ang mga pastor upang sila ay alagaan sa panalangin at salita ng Diyos. Bukod sa masasayang laro na nagpabuhay sa pagdiriwang, ay ang fellowship ng kapatiran na siyang pinag-isa ng Diyos upang ipagdiwang ang kadakilaan ni Jesus sa buhay ng mga pastor. Nagpaabot din ng mga espesyal na regalo at panalangin ang lahat bilang pasasalamat sa mga lingkod ng Diyos.
Mount Tabor Greenhouse Turnover and Inauguration. Oktubre din ang formal namang itiniwala at itinalaga ang bagong tayong greenhouse sa pangangalaga ng U C F. Sa naging turnover at inauguration ceremony ay dumalo ang mga opisyal ng Bureau of Plant Industry at Sangguniang Barangay ng Casile, kasama ang mga pastor ng U C F. Laking pasasalamat ng U C F sa Diyos na kinasangkapan ang mga ahensyang ito upang pagpalain ang ministeryo ng Mount Tabor. Leadership Training. Bilang paghahanda sa mas malawak na paggamit ng Panginoon sa U C F, higit lalo sa pagpapahayag ng Ebanghelyo, ay ginanap ang leadership training sa Mount Tabor. Layunin ng programa na hasain at pagtibayin ang mga manggagawa ng Panginoon sa mga doktrina ng salita ng Diyos na pundasyon sa epektibong paglilingkod sa Panginoon. Dito ay naitanim sa puso ng mga manggagawa ang kasabikan sa paglilingkod sa tunay at buhay na Diyos, sa pamamagitan ng paghahanap ng mga nawawalang tupa at pag-aakay ng mga kaluluwa sa kanyang paanan. Umuwing busog sa salita ng Diyos at puno ng presensya ng Panginoon ang bawat isang dumalo sa dalawang araw na pag-aaral ng salita ng Diyos. Nobyembre. Ministry Discovery. Para sa mga miyembro ng panambahan ay isinagawa naman ang Ministry Discovery kung saan tinalakay ang mahalagang aral ni Jesus sa Biblia patungkol sa kaligtasan at pagiging disipulo ng Panginoon. Higit na naging makabuluhan ang pagsasama dahil nagkaroon ng Covenant Worker Signing kung saan muling ibinahagi ni Reverend Doctor William C. ang kanyang covenant sa Panginoon. At doon ay isa-isa ding ipinalangin ang lahat ng nagdeklarang maglilingkod ng may katapatan sa Diyos. Sa pagsapit ng gabi ay pinaunlakan ng banal na Espiritu ang imbitasyon ng kanyang mga anak at ipinaranas niya ang kanyang presensya. In-depth Study and Training. Sa pagpapatuloy ng programang Maghahasa sa mga Lingkod ng Diyos, ay isinagawa ang in-depth study at training na ginanap tuwing Biyernes sa loob ng limang magkakasunod na linggo. Mahalagang turo at doktrina ang nabuksan sa mga mananampalataya na naging pamamaraan upang higit na lang makilala ang Diyos na kanilang pinaglilingkuran. U C A U C F Family Night. Mula Parañaque ay bumiyahe ang ilang mga magulang ng U C A kasama ang kanilang mga pamilya sa Mount Tabor para sa isang pagsasamang puno ng kagalakan kasama ang pamilya ng Diyos. Lubos ang saya simula pa lamang sa mga palaro at masarap na hapunan, ngunit higit lalo sa pagpupuri at pasasalamat sa Diyos. Hindi rin hadlang ang lamig upang ang mga bata naman ay magkaroon ng swimming fellowship.
Disyembre, Christmas Celebration. Disyembre ang buwan na inilaan upang alalahanin ang pinakamagandang regalo ng Diyos Ama sa sanlibutan, ang kapanganakan at buhay ng nag-iisang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo. Isang pamilyang inalala ng U C F sa ginanap na Christmas celebration ang pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak. Napuno ng awit ng pasasalamat at pagpupuri sa Diyos at maging ng mga espesyal na presentasyon na naghahayag ng tunay na kahulugan ng Kapaskuhan. Nagkaroon din ng raffle kung saan mga regalo at food package ang naibahagi sa mga nagsipagdalo. Pamaskong Handog. Kasabay ng Christmas celebration ay ang pagbibigay din ng mga regalo sa mga kababayan natin bilang pagbabahagi ng pagpapala ng Panginoon. Sa pamamagitan ng Pamaskong Handog ay pami-pamilya ang nabiyayaan ng mga food packages at sako ng bigas na maaari nilang pagsaluhan. Ang pag-ibig ng Diyos ay tunay na sapat ng dahilan upang abutin din ang pangangailangan ng ating mga kababayan, higit lalo sa kanilang espiritual na buhay. Bukod sa malalaking programang nabanggit, ay nabigyan din ng higit na panahon sa gabay ng Panginoon ang fellowship ng mga magkakapatid sa Diyos, mga seminar, Bible study at salvation classes. Winelcome din sa pamilya ng U C F ang mga bagong nagpabautismo at nagdeklara ng pagsunod sa Diyos. Pinaigting din ang mga konstruksyon sa Mount Tabor sa layuning pagandahin ang lugar para sa mga susunod na gawain. Nagpatuloy din ang gawain ng mga Home Bible Church at Home Bible Study sa iba't ibang barangay sa Laguna. Lahat ng ito ay upang bigyang parangal at itaas ang pangalan ng nag-iisang Diyos at tagapagligtas, ang ating Panginoong Hesus. At sa pagbubukas ng panibagong taon, ay inaasahang magbubukas ang mas maraming programang gagamitin ng Diyos sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Programang magiging instrumento upang ang mga anak ng Diyos ay magpatuloy sa mabubuting gawa na magbibigay ng higit na pagkilala at pagdakila sa dakila at mabuting Diyos. Purihin ang Panginoon para sa United Christian Fellowship.